Gising lang. Ngayon, di maglilinis muna ng harapan. Yan. Lilinisin muna natin na rin. Ngayon, sa daming kalat naman, no? Wala, lastik ang mga nadaan din eh. Ay, napasok naman sa kalsada eh. Napasok sa aming gate. Oh. Wala. Ayaw maging responsable ang mga tao din sa mga dumadaan din eh. Ngayon, pagkalinis ko niyan, gagawin ko naman na rin gate. Na rin gate kasi aray kahirap din. Pagka nakalock na garna eh. Yan. Pag yan ay nakalock na gayaan, ay ang hirap naman. Bukas na bukas pa pagayaon. Ngayon, gagawa natin ng paraan para ari ay hindi garin pabukas-bukas. Aray, nagawa ko ng DIY din eh. Pantesting. Gumawa ko na rin aluminum. Ngayon, aray, din ko ilalagay sa pinakababa. Para kung magasgas man, hindi masyadong halata. Yan, di na eh. Lagay ko pa pagarna eh. Yan, di ayos na. Oh. Hindi ka. Tapos ilalagyan kong tali din eh. Yan, dyan sa taas. Para rin hindi pabukas-bukas pa pagarna eh. Para yung mga nadaan eh, hindi din abala. Ay, tatalian muna. Magbubutas muna ako din eh. Saglit lang. Para maayos ang gate na yan eh. Bubutasan ko lang aray. Ay, isang aray. Bubutasan ko.
Oo, meron na.
Alam ko nga. Hintay ka nga. Hindi ko bubutasan. Kaya nga kumuha pa ako. Aray. Hindi mo rin pinasa.
Hindi pinasa.
Pako. Bubutasan ko muna.
Oh,
Bubutasan ko muna, aray. Para hindi nawawala. Kahirap eh. Bubutasan ko muna itaw. Itaw. Awat martilyo. Dinay. Pagarnay. Ang hirap naman din eh. Walang bataw. Butasan mo na. Para hindi mawala, tatali ko.
Tigas. Nakakapawis. Pero butas na agad, oh. Kabilis. Kalambot naman, ah. Napasa na agad. Kaya tatalian na lang para mamaya, eh, para hindi pa wala-wala. Ay, ito ang magawa. Aray, ayos na. Tatalian ko naman. Sasabit daw. Kukunin ko lang, aray. Medyo matalas. Butasan. Ay, pagkakainit. Talaga naman. Ay, pasensya na kayo. Ako'y nakahubad. Sa pagkakainit na rin. Ewan ko naman. Mapapa-order yata ng halo-halo. Nagkasikip pa. Oh, isa. Tali na lang. Bubuhol ko na lang papagarne. Ay, gawang bahala na. Para hindi mawala. Tinali ko na lang. Tapos, aray, tatali ko daw sa taas. Yan, gawa na. Tatali ko naman daw sa taas. Yan. Ayan. Tatali ko doon. Mamaya papakita ko sa inyo pag tapos na. Talaga lang ang hirap mag-video. Yan, nandiyan na si ate. Makaka-order na ng halo-halo.
Ate!
Ayan. Oh, ayos. Pag kasi wala na, ray. Ay, mahirap pag kami na. Sara-sara. Ay, pag aray, meron na, ray. Kami na. Na. Ito naman, sara-sara pa. Oh, ayos lang gawa. Ayan. DIY. Oh, wala nga yan. Gawang basta na. Pero ayos na. Isa. Paano? Bye-bye.